Good day kay Employee, I'm Neil and welcome back to my YouTube channel. And today's video ay pag-uusapan po natin papaano po magpa-cancel ng cheque sa bangko. Ang istorya po namin ay nagbayad po kami ng cheque dito po sa ahente. And then, ang nangyari, nawala yung cheque. So, nagre-request siya na bayaran namin siya kasi nga hindi naman niya nagamit yung cheque. So, bago namin siya bayaran, kailangan ipa-cancel namin yung cheque sa bangko. So, valid naman yung reason na yun ay nawala. Kaya naman, nagpunta ako sa bangko at inalam ko kung paano siya ika-cancel. So, yung bangko kasi namin is RCBC. Pero hindi kami sigurado kung sa lahat ng bangko to, no, na ganoon din yung proseso nila. So, dito po sa RCBC ay meron silang tinatawag na SPO or Stop Payment Order. Na yun po ay i-fill out, ilalagay niyo po din yung check number, yung account number. Yung account number po na ilalagay niyo doon ay yung account number ng cheque, hindi po yung account number ng passbook. So magkaiba po sila, pero related po sila sa isa't isa. And then, pinaka-importante ay yung pirma ng signatory. Kung dalawa man ang nakapirma doon, so kailangan dalawa rin. Okay? Pagdating naman sa service charge or bank fees, nagbayad po kami ng 200 pesos. So sa pagbabayad, pwedeng debit, pwede naman din na cash. So kami, pinili namin na debit. Ibabawas namin sa mismong account. Once na napakancel na yung cheque, ay automatic na yon na hindi mo na magagamit yung cheque na yon, yung pinakancel. Mag-a-appear yon, no? Mag-a-appear yun sa iba't ibang mga bangko kung yun man ay ilo-local check. So, kaya hindi na talaga siya magagamit. Ang check cancellation ay magagamit mo siya basta hindi pa siya na ide-deposit or na-i-encash or hindi pa nagagamit yung cheque. Pero kapag yun ay na-deposit na, no? Tapos gusto mo ipa-cancel, ba, nagbago isip mo. Ay, hindi ko muna siya babayaran kasi ganito, ganyan. Eh, na-deposit na. So, wala na. So, hindi mo na magagamit yung stop payment order. Unless na merong mali sa cheque, mau-auto-cancel talaga siya.
Pero kapag wala, walang mali, tama naman lahat ng info na nakalagay sa payee, ay wala na, hindi na siya makakancel. So, ang pag-cancel ng cheque ay kung hindi pa ito nagagamit. Katulad nga po ng storya namin ay nawala siya ng ahente, hindi pa niya nagagamit yung cheque, kaya pwede pang ipa-cancel. So, recap lang po ulit kung paano magpa-cancel ng cheque. Pupunta po kayo sa bangko, hingi po kayo ng SPO or Stop Payment Order, fill out yon, tapos pati yung signatory. Yun ang pinaka-importante, signatory. So, ibabalik sa bangko, tapos magbabayad ng bank fees or service charge na nagkakahalaga ng 200 pesos. So, once na na-process na nila yon, yung cheque na pinakancel ay hindi na magagamit kahit saan pang bangko ipa-deposit. So, yun lang mga ka-employee. Maraming salamat sa panonood. And kita-kits muli tayo sa mga susunod ko pang mga upload na video.